Hindi talaga maiiwasan na may maririnig kang sasabihin na anong mapapala mo doon sa pagre-reels, anong mapapala mo dyan sa pagpo-post mo dyan sa Facebook ng mga video mo na yan. At yun ay normal talaga, natural lang na makakarinig tayo ng mga ganun at katulad ng iba na sila ay napapagod na talaga, napupuyat dahil sa gabi uh, nangyayari yung mga engagement, tapos magpo-post ka, mag-i-edit ka ng video na dito nga sa sinasabi na ito na pagre-reels at saka pag Facebook, pagpo-post ng mga video mo, madalas mong maririnig na ikaw na yung artista dito, ikaw na rin yung director ng iyong video. Tulad ng pagbo-voice over mo, yung pagsasalita mo dito sa harap ng camera, ah, gagawin mo yan. So ano nga ba yung kahalagahan ng pagre-reels dito? Maraming iba't ibang klase ng content na makikita natin sa pagre-reels or sa mga ipinopost sa Facebook. Meron talaga ditong uh, very entertaining, meron mga funny, meron mga educational, may mga creation, yung creativity makikita mo dyan at nakakatulong naman talaga yung iba sa iba't ibang pamamaraan. So unahin natin yung tungkol sa mga content creator na ang content nila ay ang tungkol sa pagluluto. May matututunan ka talaga sa mga content nila. Una, may mga paraan ng pagluluto na talagang matutuklasan mo dahil sa kanila. Yung proseso ng pagluluto nila, makikita mo. So malaking tulong, nagkakaroon tayo ng mga idea. May mga kaibigan ako na content creator na mga nasa hotel na tinatanong ko sa kanila kung ano yung pagkain na yun, ano yung mga nilagay na yun. Pangalawa, yung mga content creator na gumagawa ng mga, uh, nagbibideo sila ng mga view, lalo na sa ibang bansa, dito sa Pilipinas, uh, ang dami. Habang pinapanood ko sila, para itong isang paglalakbay ng kaalaman. Marami kang nalalaman. Tapos magtatanong ka sa kanila, saang lugar yan? Ah, sa ganyan lugar pala, may mga ganyang view. Sa mga pelikula ko lang dati siya nakikita, sa mga teleserye. Pero sa pamamagitan ng mga content creator, sa mga nagre-reels, ang daming, ano, ang dami mong malalakbay sa pamamagitan nila. Ang dami mong mararating na lugar na sa pamamagitan nila, makikita mo rin yung history, yung journey ng bawat isa. Sa iba't ibang bansa talaga pinag-aaralan yung mga season. Sa Pilipinas, yung may mga tag-init, tag-araw. Sa ibang bansa naman, meron diyang spring, autumn, winter season, may summer din yan. Yung mga content creator na yan, habang ginagawa ko ngayon proper engagement, organic engagement, habang pinapanood ko sila, sobrang laking tulong na mula nung summer, meron akong friend na from Japan, mula nung summer, lagi kong pinapanood yung mga content niya. Mula nung summer na yun, nakikita ko yung activity nila kapag summer. Tapos sabi niya sa akin, sabi niya, Luds, kapag uh, tapos na itong summer, ang sunod na season, ganito na yung, yung autumn nga daw, magbabago talaga yung kulay ng paligid dahil you know, yung mga kulay ng mga dahon, kapag taglagas na, nababago talaga. Tapos sabi nila, ganito yung mararanasan nila, yung maglilinis sila sa dami ng mga dahon. Tapos lumipas at lumipas yung mga buwan, habang pinapanood ko sila, yung mga content creator na yan, uh, doon ko rin nalaman na ang kasunod ng autumn ay yung winter na nga.
Iba talaga yung ano, yung learning uh, experience, yung mar- mararanasan mo. Nararanasan nila, na ibabahagi nila yung karanasan na yon, nagkakaroon tayo ng kaalaman, isang ambag ng kaalaman. So, ibig sabihin, may napapala tayo dun sa pagre-reels. Sa pamamagitan ng reels ay naglalakbay tayo ng isang kaalaman. Sabi ko, hanggang kailan, ilang buwan, yan, tinatanong ko sa kanila, sa, nagkakaroon ako ng kaalaman na ah, ganito pala katagal yung, ano, yung autumn sa kanila at ang sunod nito ay yung winter na nga. Tapos sabi ko, anong sunod dito? Yung spring na nga. Tapos kinikwento nila na talagang kumakapal yung snow. At ito naman sa Pilipinas, yung mga probinsya talaga, itatanong mo sa kanila, sabi, sabi ko, ang gaganda, sobrang gaganda talaga. Sabi ko, ito yung mga maipagmamalaki sa Pilipinas na hindi pa natutuklasan sa pamamagitan ng mga maliliit na content creator at ibang content creator, yung mga magagandang lugar sa Pilipinas natutuklasan dahil sa kanila. Isang malaking ambag ito sa turismo ng ating bansa dahil sila yung nag-i-expose nung ganda ng mga lugar na dati hindi napapansin. Yun ang isa sa magandang uh, naitutulong ng, ng pagre-reels, ng pagiging isang content creator. May mga content creator talaga na ang nilalaman ng kanilang mga content ay very educational talaga. Yung may value talaga. Makikita mo kung gaano kahalaga yung, yung content nila, kung ano yung ambag nito sa ating komunidad, kung ano ang ambag nito sa bawat isa. Nagdudulot ito ng isang kaalaman, isang magandang kaalaman sa bawat isa. At yun nga, dumating na ngayon pagkakataon na ang dami kong mga star sender, tapos ang dami kong mga, yung mga followers na nag-i-engage sa akin. Sabi ko, hanggang kailan kaya ito? Sabi ko, napupuyat na rin ako, napapagod ako. Tapos, uh, may mga isi-set up, may mga settings. Tinitingnan ko nga yung monetization ko, may mga performance na bumababa. Sabi ko, ano ba yan? Nagkakaroon ng problema, parang nahihirapan na din ako. Sabi ko, parang gusto ko nang umayaw. Habang minomonitor ko yung ano, yung aking performance, yung monetization ko. Tapos binibisita ko yung star ko. Tapos nakita ko doon yung process. Pinoprocess niya yung earnings ko. Yun, nakita ko lang. Tapos naka-yellow siya, on hold. Sabi ko, paano kaya ito? Paano ko i-withdraw? Yun, ang hirap. Hanggang sa dumating yung pagkakataon, nagkulay green siya. Sabi ko, hala, nahack na ata yung aking, ano, yung aking earnings. Sabi ko, ba't nawawala? Paano kaya ito? Tapos, ang ginagawa ko na lang talaga, humahanap ako ng mga tutorial. Yung mga ganong nangyayari, uh, sinesearch ko siya kung bakit nangyayari yung mga ganong. At yun nga, yung sahod ko pala sa Facebook, uh, pumasok na dun sa payment method ko. Tapos yun, sabi ko, paano ko ito makukuha? Tapos yun, uh, tutorial, ang dami ko mga pinagdadaanan. Tapos hanggang sa dumating nga yung pagkakataon, nag-i-explore ako doon sa cellphone ko, pumunta ako sa email ko. Tapos doon sa email ko na yun, nabasa ko nga na ang sabi nitong ginamit kong uh, payment method ko, sabi, yung aking earnings ay uh, pwede ko nang i-claim. So, ang ginawa ko, clinic ko siya. Tapos pag-click ko, pumasok na siya. Tapos hanggang sa na-transfer ko na siya, Ang dami ko talagang struggle na pinagdaanan dun sa ano dun sa sahod ko sa Facebook. Hala, nakalagay pa dun uh, twenty-one days bago ko siya maano makita, ma- mag-view dun sa aking ano payment method na ginamit. Tapos yun, uh, ang gagawin lang talaga pala ay manood ka ng tutorial. Tapos magtanong, magtanong dun sa mga legit. Tapos may mga tutorial talaga na sasagot dun sa iyong mga tanong. Matutulungan ka talaga kung paano mo ito makukuha or may isasagawa. Uh, yun nga, dumating na nga dun sa punto na nakita ko na yung, yung sahod ko dun sa Facebook. Tapos, ang problema ko naman ay kung paano ko ito matatransfer dun sa GCash ko. Yun, sabi ko, uh, kailangan na talaga, gusto ko na siyang matransfer dahil kailangan na ng gamot ni inay, na laging kailangan ni inay na bawat ano ba, sa umaga, hapon, tanghali, ganyan. Sabi ko, gagawin ko talaga ito ng paraan. Yun nga, sa pamamagitan nga nung tutorial ng mga pinapanood ko na yun, nasagot yung aking mga tanong. At malaking tulong talaga na nag-explore ako dun sa Facebook ko at dun, dun sa mga apps ko. Tapos pumunta nga ako dun sa email ko doon, tapos sabi niya, i-claim ko na. Tapos claim ko na nga, uh, sinundan ko lang yung proseso, yung mga yung mga tinatanong doon. Ganun lang yung paraan, sundan mo lang yung proseso. Basahin mo lang, unawain mo kung ano yung nilalaman. Tapos, yun na nga, nanood ulit ako ng tutorial kung paano ko siya matatransfer sa aking uh, GCash. Uh, yun nga, uh, nakuha ko na rin siya. At yun nga ang isang magandang resulta. Talagang pagdadaanan mo muna yung mga hirap bago mo makuha yung gusto mo, yung resulta, yung magandang resulta. At ayun nga, uh, isa sa patunay na talagang kikita ka sa Facebook, uh, gawin mo lang yung tama. Kung ano yung mga community guidelines, uh, sundin mo yan. Kung ano yung dapat at hindi dapat, uh, gawin mo yon. Ang totoo naman talaga, ang community guidelines, uh, isa sa nakatutulong para sa isang content creator. Ito yung halaga. Sabi ko, huwag kang susuko dahil sa huli, nandyan na kikita ka talaga. Ayun. Uh, hindi man ganun kalaki, pero ang laking tulong na itulong ko nga sa, ano, sa mga gamot ni inay, yung aking mga kinita. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Please like and share, follow me, and subscribe.